Hello mga kaabay, good afternoon, welcome to my YouTube channel. Uh, papunta lang po ako sa uh, lupa ko na nabili. Hindi papakita ko po sa inyo. Ayan. Good afternoon sa ating lahat, sa mga team YouTuber, lalo-lalo na sa ating uh, host Pogi. Sana all. Papakita ko po sa inyo ang aking nabili na lote. Ayan ito mga kaabay. Nakita po ito kaabay. Umpisa dito. Ayan po. Umpisa po dito. Papunta roon sa may saging. At dito po. Ito po. Punta roon. Ayan ba, ba? Yung kubo na yan. Yan ang nabili ko. At ito po ay ayun o. Naumpisahan ko na po pag sandali pa saan pa madilim. Ah, is, ito po ay na, may asintada na po. Yan. Ayan, basta may sa may kubo na yan. Ayan, nabili ko po yan. Ayan ang inumpisahan ko po. Ayan, papunta roon po yan. At uh, medyo mala, mala, ano, malaki-laki po itong lote ko po nabili. Almost uh, two hundred eighty thousand aking nabili, aking uh, bili. Kaya itong mga materyales ay kulang pa ko sa materyales. Kasi po <clears throat> hindi ko basta-basta magpatayo ng bahay. Ito po yung asintada po yan. Yan ang uh, pader ko. Punta roon sa may kabilang, ayan, kabilang kubo na yan.
Kaya uh, hindi <laughs> hindi biro po pala magpapagawa ng bahay mga kaabay. Kaya sakit sa ulo din pala. Pero okay na po ito kay si sarili ko na po itong uh, lote o lupa na bili ko. Upo muna tayo. Ayan na. Ayan mga kaabay at uh, salamat po sa Diyos na nagkapira po ako, kaya hindi na po ako nagdadalawang isip bilihin po ito kasi hindi po to para sa akin, kasi ako matanda na at uh, mayroon tayong mga anak. Uh, kung mawala man po tayo dito sa mundo, kahit pa paano na mayroon po tayong maiiwan sa kanila. O di ba mga kaabay, no? Ay, sa akin yan, sa akin lang, eh, gusto ko ma matayo, matayuan ko sila ng uh, kanya-kanyang sariling bahay. Dahil tatlo lang sila, tamang-tama po ito. Uh, dalawang babae po at saka isang lalaki. Yun ang anak ko sa aking asawa ngayon. Pero nung unang mga anak ko, uh, nandun sa kanilang mga mama, uh, wala na kung wala ako ipamana sa kanila. <laughs> Sabay ganun. Kaya yung mga kaabay, at uh, medyo malakas pa po tayo. Uh, kailangan natin kumayod para sa ating pamilya. Eh, sa akin po, habang ako naka-duty sa uh, eskwelahan, sa duty din ako sa uh, police station. Pero pagla-live ko po gabi, minsan pag nandyan ako sa eskwelahan, nakapag-live din po ako para din po sa ating watch hour. Napakalaking bagay po kasi tayo ay makapag-live gawa ng uh, sa ating watch hour. Kaya maraming salamat po sa inyong suporta sa lahat ng team YouTuber, uh, lalo-lalo na sa kay Host Juban, at uh, shout out po sa ating mga kasama po sa uh, team YouTuber, lalo na sa kila ni Ma'am Kulats, shout out Ma'am Josie, mega mega love shout out Ma'am Aurora Cooking o Ma'am Aurora T V, shout out, at uh, lahat ng aking kaibigan at kasamahan sa Team YouTuber, lalo na sila si Sir Barha. Shout out Sir Barha at uh, shout out ni Ma'am uh, Melanie, ang aming baka sticker. At uh, i-shout out ko pala si ang ating bago nating kaibigan ngayon from Canada, si Ma'am uh, Pinay Adventure. Uh, puli ang kanyang YouTube channel ay si uh, Police Pinay Adventure. Mega mega love shout out. Salamat po ma'am sa pag uh, support mo sa akin sa mga live ko at uh, sa lahat ng nakasuporta po sa akin. Mega mega love shout out. Ako po ay napakita ko na po yung aking uh, nabili. Uh, hindi po ito pinagyayabang ko po at ito po ay uh, binablog ko lang kasi uh, ano po ito, uh, bali kasama po ito sa aking uh, pangarap sa buhay na makamit ko ang aking uh, minimithi sa aking pamilya o sa aking uh, mga anak. Kaya yun, uh, nandito lang, nandito kami ng aking asawa at ay uh, nag-enjoy naman po ako sa ating uh, pagbablog. Kaya ayan ang sinasabi nila nga gugo lang. Bali ito po akin na, ito na po na baka nabili ko na po ito hanggang dito po sa may kubo. Ayan po. Ayan. Ayun ang aso, hindi ko po nabaka, nabili yan. Masarap dito, malamig po dito at maganda ang view rito. Dito po ako magpakabit ng kuryente. Oh. Yan, ang ganda ng view rito. Kaya maka, mga kabay, ako ay nagpasalamat sa aking uh, sa inyong tulong sa aking YouTube channel. At sana po ay maging successful po ako sana sa aking uh, pagwa-Y T at uh, kasama ko po kayo sa aking dasal na sana po ay mag-improve po ang aking uh, ang aking tawag nito, yung YouTube channel. At sana po ay Sana mamaya <laughs> sabay ganun sa aking uh, live, uh, sa aking premiere, sana may magpalipad naman po kayo, magpakulay naman po kayo, magpakulay naman po kayo. Charot, sabay ganun. At kung kasi birthday ko po bukas, eh pag-usapan pa namin ni ni Juban na kung ano ang magandang gawin namin. Eh, hindi po ko basta-basta magpa-live stream kung ano, kasi ako po ay may laptop ako pero hindi ko magamit kasi nandyan kay Kim. Eh alaman natin yung anak natin nag, uh, nag-aaral ng mabuti dahil para sa goal, pag sa goal niya po. Kaya support, support, sinasuportahan ko po si Kim para sa kanyang uh, kinabukasan bilang isang ama. Hangad po natin ay maging maganda ang kinabukasan ng bata. Kaya ayun, hanggang dito na lang mga kabay, at maraming maraming salamat po at ako uuwi na po. Ipakita ko lang po ang aking nabili na lote. Kaya salamat po. Bye bye.